Yung isang sinasabi nila, bakit hindi na nagre-release ng mga bagong uh, mods? So, namamatay na daw ba yung industriya sa mods? Actually, tingin ko medyo. Bakit parang sobrang tahimik ngayon ng scene tungkol sa mga bagong mod?
Oof!
Yun! Good day guys, hindi po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, uh, pasensya na. Ngayon lang tayo nakapag-vlog uh, ulit kasi medyo masama yung pakiramdam natin noong nakaraan. Nakikiuso sa, <laughs> sa lagnat. O, nakikiuso sa lagnat. Uh, and uh, nung nakaraan kasi parang ilang, ilang gabi ako nilalagnat. Hanggang ngayon nga may time na paminsan-minsan lalagnatin pa rin tayo. So pag mga ganyan, iniinuman ko lang yan ng ano, ng uh, paracetamol. Yun lang. Pag hindi na talaga maganda yung pakiramdam, inom ng paracetamol, Neozep na no drowse. O yung pag ayaw nyo antukin, yung no drowse yung kukunin nyo na Decolgen or Neozep. Uh, pag naman hindi maganda yung lalamunan ko or medyo masakit o kaya airways ko masakit, uh, paminsan-minsan, lalo na pag medyo masakit na talaga, uh, iinuman ko yan ng ibuprofen medical. O, pwede yan. two hundred lang yung M G na iniinom ko. two hundred milligrams. Kasi mas okay yun sa akin. Ayoko ng four hundred kaagad kasi hindi naman ako pala inom ng ibuprofen, no? So, eto, bakit nga ba tayo nandito nag-vlog, no? Kasi bukod dito sa nasa picture na to, which is hindi ko siya iba-vlog talaga ngayon, uh, I think mamaya yan, bukod dyan. Uh, meron kasing nagtanong sa akin nung nakaraan, sabi niya, "Daddy, hindi na kita nakikita nagmo-mod ah." Sabi niya ganun. Sabi ko, bakit? Dati kasi lagi kang nakamod. Ngayon, ang gamit mo ay pod. O, kasi ito, yan, ang gamit ko. Uh, kasi, bukod sa, ewan ko, parang mas type ko ngayon yung lightweight. Simula kasi nung nagbiyahe-biyahe kami nung mga nakaraan, ilang araw kami sa Baguio, parang mas mas nagustuhan ko yung ano, <laughs> yung yung ganito kaliit. Kasi nung nakaraan, at saka bukod sa ano, may kikwento rin ako sa inyo pala dito. Yung tungkol dito sa Geek Vape, kung bakit hindi na sila gumagawa ng bagong mod. Diba? Nung mga nakaraan taon, uh, halos mayat maya nyo nababalita, may bago silang ginagawa, ganyan, may bago silang paparating na mod. Bakit parang sobrang tahimik ngayon ng scene tungkol sa mga bagong mod ng Geek Vape?
Okay, mamaya pag-usapan natin yan. Kwento ko muna yung tungkol dito sa pag-shift ko sa mga ganitong klaseng pod. No? Kasi nung mga nakaraan, nakaraang buwan, sa August yata yun or September, not sure, ah. Pero pumunta kami ng Baguio nun. Inaasahan kasi namin na ilang araw kami dun. Ang ginawa ko, ah, dala ko pa rin yung mod ko nun. Actually, ang gamit ko nun na yung Aegis, Aegis ah, Legend two, yung L two hundred. Yun talaga yung ginagamit ko. Pero nagdala rin ako ng ganito. So, ibig sabihin, dalawa yung dala kong vape, isang pod. Saka isa, kasi nga ang problema sa Baguio, bawal. So, hindi ka basta-basta pwedeng mag-vape dun kung saan-saan. No? Ang allowed lang is sa loob ng bahay. And uh, syempre, hindi naman nagbe-vape yung mga kasama ko. Kaya nagdadalawang isip ako magdala. Ngayon, sabi ko sige magdala ako ng discreet, yung hindi masyadong nakikita. Yung dala kong vape. Or kung magbe-vape ako, halos hindi nakikita yung usok. So, yun nga, ang ginawa ko, uh, pagdating sa La Union, nung paalis na kami kinabukasan papuntang Baguio, iniwan ko yung uh, L two hundred sa La Union, Kilabayaw. Tapos nung nasa halfway na kami ng biyahe, hindi pa naman halfway yun eh, siguro nandito kami sa may ano, nalimutan, Naguilian, oo. Noong nasa Naguilian na kami guys, uh, may ibinigay sa akin si, si, si ate. Sabi niya, galing kay bayaw mo. Pagtingin ko, actually dala ko na to. Dala ko na yung pod. Kasi nga iniwan ko siya, di ba? Iniwan ko yung L two hundred. Ibinibigay niya sa akin yung L two hundred, naiwan ko daw. Sabi ko, ay, ay, salamat, pero hindi ko talaga yan dadalhin. <laughs> Kasi kaya iniwan ko siya doon. Hindi ko talaga siya dadalhin. Ang kaya may, may dala ko maliit ka ako. Kasi nga gusto ko nga yung ano, hindi masyado nakikita. Discreet. So yun, tinanggap ko pa rin. Ang nasa bag ko siya all the way. Hindi ko siya ginamit hanggang pag-uwi namin. Uh, after two days, three days yata. Sa La Union ko na lang nagamit yung box. Pero, ang gamit ko, ito, sa Baguio. Ang ginagawa ko nga, uh, pag gusto ko umipak, hihigop ako, pero hindi ko nilalabas yung usok. Tapos, doon ko natutunan yung mga ano guys, yung mga diskarte dito. Kasi sobrang tagal ko nang ginagamit, hindi nagkaka-issue. Tsaka dito sa O C C. Since nga chill, chill mode lang yung gamit ko, seven watts lang talaga yung ginagamit kong wattage. Hindi ako nagka-issue tungkol sa pagbaba, yung pagbagsak ng pin. Usually, yung mga issue nito katulad nito.
Ito, pinalitan ng pin. Buong footage yan, ipapakita ko sa inyo yun. Mula pagbabaklas, pagpapalit sa, pagtatanggal sa pin, pagbabaklas ng board, pagtatanggal dun sa pin, pagkakabit ng, ba, ng bagong pin, tapos pagpapalit up, I mean pag paglalapat ulit, pag-assemble ng unit. No, yun yung karaniwang issue. Pero sa akin, hindi ako nagka-issue ng ganun. Bukod sa lagi ko nililinis, uh, make sure na lagi ninyo linisin yan. Kasi pag nagkaroon ng itim-itim dun sa dulo, tapos dito, corrosion, ibig sabihin, maglo-lose contact yun. Ang umiinit ng todo ay yung pin. So, ganun yung sinabi ko dun sa customer nung inayos ko to kahapon. So, medyo ingat kayo dun, lalo na kung mataas yung watts. Mas safe kasi yung medyo mababa yung watts. Kung gusto nyo kasing magmalakas ng vape, yung iba kasi gusto nila thirty watts, gusto nila malakas na malakas yung usok. Eh, ang problema, itong mga unit na to, hindi naman talaga subjected para sa malalakas na usok. So, ang ginagawa ng iba, ibinababad nila. Paano yung babad? Hinihipak nila yung tinatawag na long drag, pero hindi naman ito para doon. So, anong nangyayari ganun? Nasisira kaagad yung unit. Kaya gagasto sila, di ba? At kikita ako. <laughs> Kikita ko yung mga technician ng vape. Yung mga nagre-repair ng technician, mga technician na nagre-repair sa paligid. Actually, mahirap makakita ng vape technician ngayon. Marami nagsasabi sa akin, ang daming, maraming nagme-message sa akin na mahirap makakita ng vape technician, no? Kaya, swerte no iba na mayroong mga vape technician sa paligid nyo, no? Ah, uh, oh, may mga pinopost ako dun sa page natin sa Daddy Vinn, ah, sa Vinsky, sa page ko sa Facebook. Uh, nandun yung mga posibleng nagre-repair ng mga vape sa malap- malapit sa lugar nyo. Meron dyan sa Dumaguete, meron din sa Project eight Quezon City, uh, meron sa Cavite, no? Kawit yata or Imus. Meron sa Bulacan, may Kawayan. O yun. Makikita nyo dun kung sino-sino nagre-repair. Meron din dito sa uh, hindi naman Bugal yun. Uh, nalimutan ko. Pag ano, tingnan nyo na lang doon sa page. Uh, marami tayong ano doon. So, balik tayo dun sa topic, no? Ah, uh, bakit nga ba ako umayaw sa mod? Hindi talaga ako umayaw. Actually, um, marami akong vape pa rin na nakatago. Meron akong full mech, yung Nuke, oh, Nuke B two.
Uh, M C V, yun, nakatago yun. Nasa akin pa rin yung, yung tube type na maliit, yung silver. Nasa akin pa rin yung Legend one hundred. <laughs> Aegis one hundred watts. Yung malaki yung battery, yung mataba. Meron pa rin ako nun. Uh, may mga, hindi ko maalala yung iba, pero alam ko nandun lang sila. So, may L two hundred din ako. No? Yung Legend two ko na, ay, yung Legend one ko na benta ko dati. Pero marami akong Legend one na pwedeng buuin, kaya lang mas pinipili kong i-ano yung pyesa, bigay sa iba kasi marami rin nagpapagawa, no? So, hindi talaga ako umayaw sa mod kasi paminsan-minsan pag gusto ko malakas yung usok, yun. Pero sa akin parang mas naging handy itong ano. Parang mas madali siyang dalhin, ilalagay ko lang sa bag, hindi masyadong bulky. Ah, yung usok di mo makita. Uh, siguro nag-matured na ako sa pagbe-vape, no? Marami sa atin yung ganun. Eh, pero hindi ko sinasabing hindi, yun, hindi pa nagmamatured yung mga malalakas pa rin magpausok na matatagal na. Yung mga matatagal na vapor na, no? Siguro gusto lang nila talagang ganun, manatiling ganun. Pero alam ko, nakaka-testing sila ng mga ganito. May mga pagkakataon na gumagamit din sila. Pero sa akin parang, since hindi na ako masyadong mahilig sa makapal na usok, ah, natuklasan ko na pwede kong, ah, makuha yung nicotine hit na hindi nagpapalakas ng usok. Actually, kahit walang usok. Bakit? Natesting ko nga sa Baguio. Kahit nasa loob ako ng bahay, pag humipak akong ganyan, hindi ko ibinubuga kasi nahihiya ako sa mga kasama ko. So, ginagawa, kinikip kong ganyan. Konti lang naman yung usok eh. Pakita ko sa inyo. seven watts, tingnan nyo ha. Yun lang. Diba? Pero pag halimbawa, susubukan mo ano, hihipakin mo siya. Yun, di ba nawawala ka agad. Parang simple ka lang, hindi discreet, uh, discreet ang tawag doon. Yung isang sinasabi nila, bakit hindi na nagre-release ng mga bagong uh, mods? So, namamatay na daw ba yung industriya sa mods? Actually, tingin ko medyo. Yun yung masakit na katotohanan, guys. Bakit? Uh, nag-research-research ako, nagbasa-basa ako. And gaya nung iniisip ko, uh, talagang naapektuhan ng disposable yung market ng box mods.
No? Although hindi ako gumagamit ng disposable. Alam niyo naman kung bakit. No, bakit hindi ako gumagamit ng disposable? Sobrang nanghihinayang kasi ako dun sa itinatapon na baterya. Bukod sa uh, natatakot ako na baka pag uh, gumamit ako nun, pakalat-kalat lang dyan. Yun yung problema. Pag minsan, di ba, hindi naman lahat tayo ay sobrang ingat sa gamit. So, paano kung may isang user na hindi niya alam yung pwede mangyari? Nung pagkagamit niya ng disposable, mali yung pagdi-dispose niya. What if kung nandyan lang, akala ng bata, laruan. O kaya napatapon kung saan. O, di ba? Pwedeng maging sanhi ng pollution or something. Yun yung hindi isang magandang ano ng disposable. Lalo na ngayon yung mga disposable. <clears throat> Grabe yung ano, grabe yung mga features nila. May mga L C D na rin sila. May mga digital display na rin. May, may meter ng juice kung, kung gaano pa karami yung juice mo. Tapos itatapon mo lang siya lahat pagkatapos. 'Di ba? Hindi siya hindi siya kasi masasabing disposable kung gagawin nilang refillable. No. Pero meron ako isang, may mga nakita ko at saka may isa akong mod, uh, meron ako isang binebentang disposable na ano, actually hindi disposable. Na pag bumili ka nun, dalawa siya. May mod siya, parang mod na maliit. Tapos yung pinakang cartridge niya na may juice, nandun na yung juice, nandun na yung mesh coil. Ilalagay mo lang siyang ganun. Actually, ten thousand pops yun eh. Napakalaki. Manipis lang yung system niya eh. Sobrang nipis. Parang ganito lang kanipis guys. Oh. Yan. Tapos isasaksak mo dito yung malaking cartridge. Yun. Pagkatapos nun, pwede mo nang gamitin ng ilang linggo. Tapos pag naubos, bili ka na lang ulit ng bagong cartridge. And mura. Actually, kung halimbawa i-compare mo siya sa ibang sa ibang ano, halimbawa yung yung mga maliliit na pod, mas magastos tong mga to. No? Lalo, lalo na yung sikat na sikat, yung sikat na sikat na ano, yung mali, may manipis, tapos ang mahal-mahal ng cartridge. Siguro para kang bumili ng mga twenty peraso nung ganun para sa isang T three hundred na malaking cartridge. Kung compare mo, two hundred, three hundred din yata, umabot ng three hundred yung maliit na Yung maliit na cartridge nun, compared dun sa isang napakalaking cartridge na tig three hundred. Malaking kamurahan. Bukod sa, uh, oh, talagang ano siya, budget save, saver talaga siya. Makakasave kayo. Uh, ma makakasave kayo ng malaki dun sa ganong setup. Kasi hindi, bukod sa hindi nyo itatapon yung system, yung cartridge na lang iisipin nyo pagka at least uh, hindi kayo bibili ng buong, parang binili nyo yung buong system, hindi ganun. Kasi tatapon nyo lang. At least yun, uh, nariri, nare-reuse mo yung parang maliit niya na pod, no? So, yun, tingin ko yun yung mismong ano, nagbasa-basa rin, nagbasa-basa rin ako sa mga ano, sa Reddit. Totoo, yun yung, yun yung sinasabi nila. Natakpan na ng disposable kasi yung mga manufacturer nakatutok sa disposable ngayon. Although gumagawa rin sila ng mga semi-disposable. <laughs> Ewan ko kung yun tama yun. Ewan ko tama yun, ano. Tsaka yung Boro. Oo. Isa pa yun umuuso guys, yung Boro mod. Tama ba yung sabi ko? Pero Boro tawag namin nun yung A I O. Bakit tinawag siyang Boro? I-flash na lang natin just sa screen just in case na maano ko. Yung Boro kasi guys, karaniwan, kung natatandaan nyo, nalimutan ko magdala, meron sa shop. Yun yung hindi nangangailangan ng five ten. Kita nyo ba yun nandito? Di ba yan yung five ten, yung atomizer na yan? Yun yung mga maliliit na mod na hindi nangangailangan ng five ten. Bakit? Yung kanilang mga cartridge na rebuildable din, pwede nyo lagyan ng coil or pwede ring pre-made. Ibig sabihin, sasalpak nyo na lang. Nasa ilalim ng ano, parang isinisiksik siyang ganun. Halimbawa, ito, di ba ipinapatong to? So, magnetic. Yun namang Boro mod, parang meron siyang latch dito, parang may ukit siya. Ipapasok mo lang siyang ganun sa loob. Pagpasok niya, nakalabas yung dulo ng uh, yung drip tip nin, yung drip tip niya. Pagpasok nun, lagyan mo siya ng takip, pwedeng magnetic. Nakalabas lang yung dulo. No? Yun ang tawag nila, Boro. Uh, Boro device. So, check nyo na lang din kung gusto nyo malaman. Doon sa mga hindi nakakalam tungkol sa Boro device. Isa yun sa mga umuuso, lalo-lalo na sa ibang bansa. No? Pero dito sa atin sa Pilipinas, uh, disposable talaga. Yung pinaka marami. Although, pag dito sa lugar namin, sa Pangasinan, uh, halos pantay pa rin yung nakikita ko ng gumagamit ng mga mods, mga pods, at saka disposable. Kasi, uh, I think, mas nag-iisip sila tungkol sa longevity. Ibig sabihin, mas matagal nga naman gamitin yung mga mods, no, tsaka mga pods compared dun sa mga disposable.
Ang kaiba lang sa disposable, napakadali talagang bumili. Tapos i-dispose. Halimbawa, nalimutan mo vape mo, may murang disposable dyan sa, sa isang vape shop na madadaanan mo. Pwede ka munang bumili pa panandalian, magkano lang naman. So, yun yung isang advantage, no? Ang disadvantage, syempre, yung, yung longevity kasi uh, hindi talaga siya tatagal sa kamay mo. Ibig sabihin, pwedeng within a few weeks, uh, pwedeng dispose mo na siya. Okay? So, yun. Uh, yun ang isang mga dahilan kung bakit talaga ano, disposable talaga. Tsaka yung mga bagong Boro device. No. Uh, tsaka yung mga dis- semi-disposable devices uh, na may malalaking cartridge. Kung bakit hindi na talaga na, natin nakikita ang gumagawa ng mga bagong mods, lalo-lalo na yun sa isang sikat na sikat na brand. No? No. And yun, uh, medyo hindi na maganda yung lalamunan ko. Uh, papaalam muna tayo. And yun guys, maraming maraming salamat pa rin sa panonood. Uh, abangan niyo itong video na to guys. Full video ito ng uh, Oxva X-Slim uh, version, ay, sorry, X-Slim Pro. No? So, okay, sana may na-share ako guys. And yun, maraming maraming salamat sa panonood. Subscribe kayo guys. Ingat kayo. Bye.
Oof.